Samot-saring mga aktibidad sa Iglesia ni Cristo ay inilulunsad sa C F O Today, sa C F O Today, unang matutunghayan.
Iba't ibang gawaing pangkabanalan, buong pamilya ay may matututuhan. Sa C F O Today, sa C F O Today, unang matutunghayan.
C F O Today!
C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today.
Napakasayang pagmasdan, kapisanan at mga samahan, mga kapatid sa buong mundo sa aktibidad ay ginagalingan.
Punong-puno ng entertainment, siguradong kasayahan, napakaraming matututuhan ng mga tips sa iba't ibang larangan.
Sumabay na sa sports activity, matuto ng bagong recipe, bumuo ng masayang kanta at mga iba't ibang art.
Mga kaalamang pangkalusugan, mga diskarte at pamamaraan. Estudyante, empleyado ka man, lahat tayo makikinabang.
Kapatid tayo nasa kasiyahan, sumabay tayo sa kaliwanag, manood sa C F O para always na updated ka.
C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today.
Anumang gawain ay makikita, tagumpay sa bawat pagkakaisa. Sa C F O Today, sa C F O Today, dito sa C F O Today. C F O Today.
C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now. C F O Today, C F O C F O Today, C F O Today now. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now.
Kiligin ka. Ba't parang di ka kinikilig?
Hindi niyo rin naman po ako maiintindihan kasi hindi naman po kayo nawala ng kapatid eh.
<laughs> Ayos ba yung aktingan namin mga kabrigada? Pwede na ba sa Guerrero? Kung tulad ninyo kami na curious din kung papaano nga ba naisa sa buhay ang mga karakter sa isang pelikula, aba halina't samahan nyo kami at sama-sama nating tuklasin ang mundo sa likod ng kamera kasama ang ating mga kapatid mula sa distrito ng Agusan del Norte.
Kaya naman bago natin sila kilalanin, welcome pong muli sa ating thirty minute weekly entertainment break here on C F O Entertainment Today.
Hello po mga ka-C F O Today! Ako po ang kapatid na Geraldine Puspos mula po sa lokal ng Butuan City, Distrito ng Agusan del Norte. Ako po isang kadiwa at may tungkulin din sa kapisanan ng aming lokal at isang district multimedia. Ako po'y gumanap bilang Teacher Riza sa aming in-cinema na may pamagat na Sir Arman.
Hello po! Ako po si kapatid na Cristal Sheen at Peñalosa mula po sa lokal ng Butuan City, Distrito ng Agusan del Norte. Ako po ay isang kadiwa at may tungkulin po ako sa kapisanan sa aming lokal. Ako po ay gumanap bilang Lani sa isinagawang stage play entitled Dikti at ako po ay gumanap bilang Teacher Ella sa in-cinema ng aming distrito entitled Sir Arman.
Magandang araw po. Ako po ang kapatid na Zian Francis Robles. Ako po ay isang buklod, galing po sa lokal ng Libertad, distrito po ng Agusan del Norte. Ako po ay may tungkulin sa kapisan ng buklod sa aming pong lokal at ako po ay gumanap bilang si Christina sa pelikulang Baliwag.
Hello po mga kapatid, ako po ang kapatid na Julian Michael Melchor. Ako po isang kadiwa sa lokal ng Butuan City, distrito po ng Agusan del Norte. At isa po akong guro sa pagsamba ng kabataan sa aming lokal at nangunguna din po ako sa distrito sa aming kapisan ng Kadiwa at isang district multimedia. Gumanap naman po akong Sir Arman sa in-cinema namin sa aming distrito na Sir Arman.
Ang unang bagay po na aking ginagawa ay ang pagpapanata po. Hinihiling ko po sa ating ama na ipagkaloob sa akin ng karunungan para po madali ko pong mamemorya ang mga linya ko po. At I also make sure po na ma-rehearse ko po yung bawat eksena beforehand. Ibig sabihin po ay na-memorize ko na po ang bawat linya at kung paano po ito gamitin. At I make sure po na ang bawat mood and emotion po ng eksena ay nakukuha ko po at nai-internalize ko po ang character na aking gagampanan. Yun lamang po, sana po ay may nakuha po kayong konting idea po mula sa akin. Salamat po!
Kapag yung character po na binigay sa akin ay malayo po talaga sa personal ko na character, ang ginagawa ko po ay ini-internalize ko po, ini-immerse ko po yung sarili ko doon sa character na ibibigay po sa akin. Minsan po, maghahanap po ako ng ibang tao na malapit o katulad ng character na binigay sa akin. Aaralin ko po kung paano siya magsalita, paano siya kumilos, kung ano po yung mga mannerism niya, kung meron man po. At kapag nag-shooting na po, kailangan yung character na po yun ang naipoportray ko. Yung ako po ay dapat wala na.
Ang una ko pong ginagawa is, nagdadala po ako ng isang sakong sibuyas. De, joke lang. <laughs> Ano to? Um, for sure, ginagawa din to ng mga ate and kuya natin, no, na pagka nakakatanggap ng script na may heavy drama or heavy scenes, scenes, <laughs> ay talagang sinusulat nila kung ano ba yung dapat na emosyon, kung ano ba dapat bang iyak na todo or yung konting iyak lang, yung pa-cute lang na iyak, ganon. Tapos, um, pagka na-analyze ko na po yung character or yung scene na yon, eh, ginagawa ko po yung tinatawag na sense memory technique o yung nire-recall natin kung ano ba yung mga experiences na pwede nating i-relate doon sa scene na tinanggap natin. Tapos, isa din pong technique na ginagawa ko is yung substitution technique na kung saan, tulad ng sinabi ni Ate Zia na ini-internalize natin yung mismong character o kumbaga, nilalagay natin yung sarili natin dun sa character. Isinasabuhay natin kung ano yung mga nararamdaman ng character during dun sa eksena or sa pangyayari sa buhay na yun.
So ako na yun, no?
<laughs>
Ako na ang panghuli. Anong maipapayo ko? Bago ka makapagbigay ng payo para sa tanong na ito, kailangan maranasan mo yun eh. Nung panahong nabigyan ako ng pagkakataong maging aktor, hindi ko siya ginusto.
Wala akong rason para maging aktor sa panahon yun. Kasi nasa mindset ko nun, behind the camera lang ako eh. Yung isa ka sa tumutulong para mabuo yung eksena. Pero yung pagtitiwala na binibigay ng mga taong naniniwala sa'yo, kaya mong gawin yun, yun yung bumuhay sa akin eh, na nabigyan ako ng rason na kaya ko to. Ngayon, dahil nabigyan ako ng rason na kakayanin ko yun, ginusto ko siya. Kaya kung gusto mo yung isang bagay, magagawa mo yun. Tapos sa mga sandaling yun, in cinema kasi yung ginagawa namin. Ginagawa namin yung in cinema dahil nakikipagkaisa kami. Nakikipagkaisa kami sa pamamahalan ng iglesia. Kaya yung maipapayo ko lang talaga, nanaisin mo yung pag-acting. Kasi pag ninais mo yun, yung hidden talent mo hindi na nagiging hidden yun eh. Naipapakita mo siya. Tapos ikaw pa yung nagiging kasangkapan upang kapulutan ng magandang aral. At yun lang man po, at naway may napulot kayong magandang aral sa akin.
Talaga namang nakaka-inspire na subukan ng acting dahil sa mga tips na ibinahagi sa atin ng ating mga guests. Actually, excited na nga kami na i-apply yan eh. Sandali nga lang, nasaan na ba yung makaka-love team ko? <laughs>
Alam namin kayo rin mga kabrigada ay marami ring mga napulot na mga learnings na sigurado kaming lalong magpapahasa ng inyong mga talento sa pag-acting.
Video rolling, direct. On your cue po.
Three, two, one, rolling.
Ay, wait, direct. Okay lang. Okay na po ba yung bangs ko? Maganda na po ba? Bagay na po ba? Bagay na ba ako sa'yo? <laughs> Hindi ka kinikilig. Kiligin ka. <laughs> Okay ba mga kabrigada? Nadala ba kayo? Kasi yung direct namin nadala eh. <laughs> Kaya naman subukan po natin ang galing ng ating mga kapatid when it comes to acting, kung madadala din ba tayo for Break Actingan!
Ng pares. Wala na.
Hindi oras natin.
Si Ate Zian.
Wow!
Yeah! Kaya.
Kaya yan.
Ayan. Saan mo na
Naman napulot yan?
Sa dagat nga, ang kulit.
O tapos, aanhin mo yan?
Dekorasyon sa bahay.
Ba't ganyan yung itsura?
Oh, ano ba itsura? Ang cute nga oh. Parang bata.
Bata? Bata ba yan?
Oh.
O tapos, ano nga gagawin mo dyan?
Dekorasyon nga sa bahay. Ay, ang kulit.
Ay nako, Victor! Ikaw, wala ka nang dalang isda. Tapos nagdala ka pa ng kahoy na ikakalat mo dito sa bahay.
Ah, ah, ah. Hindi kalat yan.
Mm.
Inukit na kahoy. Work of art, sabi sa internet.
Wow, work of art!
Ano yan? Saan mo na naman napulot yan?
Sa dagat nga, kulit!
Sa dagat eh. Oh! Ano naman gagawin mo dyan?
Dekorasyon! Sa bahay!
Dekorasyon? Ika, ganyan yung itsura.
Ano bang itsura? Tingnan, tingnan mo. Cute oh, parang bata.
Bata? Anong cute dyan? Eh, bata ba yan?
Oo!
Bata, anong gagawin mo dyan?
Dekorasyon nga sa bahay, ang kulit.
Dekorasyon ako, Victor, ha? Ikaw wala ka nang ang dalang isda. Pupunta ka pa dito, magdadala ka pa ng kahoy. Para ano, kakalat mo lang dito yan sa bahay.
Oy, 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 hindi kalat yan. Inukit na kahoy, work of art. Nababasa, sabi sa internet.
Work of art!
Ikat ka.
Sino?
Ate Cristel!
Ay, salamat.
Okay.
Kaya? Ba't naman nakakahiya? Akala ko ba wala kang pakialam?
Eh, kung sa'yo kaya mangyari yun?
Ay, hassle yun. Kung sa akin mangyari yung bad trip. Pero, mga bad trip lang ako kung gusto ko yung guy.
Hmm, di ba?
<gasps> Sabi ko na eh, in love ka na kay kuya, no?
Ayoko nga, baka magkaiyakan lang.
Okay lang yun. Wala naman ako sinabing pangalan eh. So ano? Gusto mo na si Kuya Architect, no? See, you're not even denying it!
Hindi ko alam, okay.
Oh my gosh, sobrang happy ko for you, bestie. Dali na, ihusto ko na siya for you. Ano pangalan niyan?
James.
James. Daming James, bestie. Full name naman dyan.
James Vincent Rodriguez?
Alam ko yan, familiar yung pangalan niya. Teka.
Mm.
Ito ba si Architect?
Oo.
Oh my gosh! Pinapollow ko yung blog niya. As in, ang ganda niyan. Alam mo, sobrang happy ko for you. Hindi naman sa sobrang pinupush kita, no? Pero, kung ako sa'yo, bibigyan ko lang siya ng chance na kilalanin ka. Just do it for me. For me. <laughs>
<laughs> Okay lang yan, bestie! At least, nakita niya na natural yung beauty mo, no?
Nakakahiya kaya.
Ba't naman nakakahiya? Akala ko ba wala kang pakialam?
Kung sa'yo, kung sa'yo kaya yung nangyari.
Ay, hassle yun. Kung sa akin nangyari yun, bad trip. Pero mababad trip lang ako kung gusto ko yung guy. <gasps> Sabi ko na eh! In love ka na kay kuya, no?
Tumigil ka nga. Baka may makarinig sa'yo.
Okay lang yan. Alam mo, wala naman akong sinabing pangalan eh. So ano? Gusto mo na si Kuya Architect, no? Ay, see? You're not even denying it!
Di ko alam, okay?
Oh my gosh! Sobrang happy ko for you, bestie! Dali na, istalk ko na siya for you. Anong pangalan niya?
Um, James.
James? Daming James, bestie, ha? Full name naman dyan.
James Vincent Rodriguez?
Alam ko yan. Familiar yung pangalan niya. Teka ha. Ito ba si Architect? Oh my gosh! Pina-follow ko yung vlog niya! As in, ang ganda niyan. Alam mo, sobrang happy ko for you! Di naman sa sobrang pinupush kita, no? Pero kung ako sa'yo, bibigyan ko siya ng chance na kilalanin ka. Bestie, do it for me, for me! Sige na!
Kitang-kita naman talaga na palaban ang acting skills ng ating mga guests. At dahil nagpamalas na sila ng kanilang husay sa aktingan, this time tingnan naman natin ang kanilang galing sa pagbuo ng strategies at diskarte sa ating challenge for today's episode. Here's the mechanics.
Go!
Pwede
Ang bilis.
Agad-agad.
Hello. Apat na stocks pala.
After four years.
After twenty
Ay!
Wow!
Bida, bida, zero.
Ah! Ay, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Matalo kay games. Go, Jay!
Ah, so medyo dapat nakapag... Nax, gets ko na daw.
Pwede tatlong sticks lang.
Wait lang.
G, G, G. Huwag na, shoot. Nadadami yung iba. Kung tatlo.
Pwede pass.
Huwag mo kasi, huwag mo kasing dadamayin.
Parang di, parang di tayo nag-enjoy.
Anyway. Oh! Excited pa naman ako. Kahit isa lang, oh. Sige na.
Oo.
Uy!
Oh! Sayang! Hindi pa considered. Sige na.
Di ba si Mabtan, may ugmaan niyo din eh.
Wala Wala.
Mas mayo na daghang clip.
Don't forget si Christine.
Tel, dapat ang isa itaas.
No, no.
Lagi.
Let's do this.
Ayaw kayo ninyo ikuan, ito center ang papel.
Yeah, medyo nakatagilid dapat.
Amo na to kung zero kanina.
Easy. Kaya man.
Hinay lang, hinay.
Easy.
Uy, mag-aagahan na tayo, guys.
Dili po di mo siya birahon pataas. Kailangan
Ah, pantay.
Paubos siya, paubos.
di po paubos.
Tugok siya pa pa.
Level dapat.
Pan ana.
Char, more nakakuan.
Dili pa ana oh. Yan ang
Kinsa na nakabuhat ani nga duwa eh.
Oh!
Isa man nga ay duha.
Sige na, yan.
Ah, ah.
Di mo na, di mo na ako.
Ah.
Mission failed.
Sandali.
Pwede mo lakaw.
Kapit na.
Five hours later. <laughs>
Sinisingot na talaga ako.
Yuwi, J.
Magawa na lang tayo ng clip na nasa sa panghuli.
Kiwi?
Hiwi ang cup. Iya, dalawa ang cup.
Eh!
Hindi siya pala.
Ay! Ay, da ah! Ah! Sige.
Ang damay, well, ang damay.
Dapat aligned ang cup.
Very nice idea, Jay.
Uh, nice idea, Jay.
Ay, kasunod mo. Ay, sa kaduha na siya na.
Kana, Jay.
Ang madaog na one million.
Mas mabigat kasi siya, Ben. Pag
One minute to minute mo.
Nay house and lot ang modaog. Hala.
Mga Junior.
Ang madaog kay na isa ka sakong bugas.
Oh, pinagpapawisan ako madaming singot.
Go, Jay. Kana, Jay. Sakto na, Jay. Wala, upat na na imo.
Pero luto na.
Ay, para. Bida-bida jud ka ba?
After seven years.
Ang mananalo may isang sakong bigas, pero luto na.
I-alternate di. I-alternate di. Ya, dan ako itaas kana.
Oh, ay nga na ako
Di, kana di.
Ay, hindi ba kayo?
Kana.
Nakagawa na ba nito?
Para ma-puli na mo bira ba?
On.
Ikas na po.
Go engineer. Oo, wala yung engineer na engineer na eh.
Ah, go engineer oh. Mina engineer. Kana engineer. Pwede na engineer.
Sino tabang ko eh?
Sige.
Wah!
<laughs> Sige.
Sige.
Sige, sige.
Wa pa nagbira, natumba na.
<laughs>
<laughs>
Kasi naguna na ni nga duha. <laughs>
Kaya lagi na.
Hindi ko kaya.
Ah, speed stocks mo.
I-fast forward na din, oh.
Okay, fast forward na lang ako. Kumanta na
After five years.
Isa rin mo na no, Ella.
Ne, yeah.
Isa
Okay, isa na ako yun.
Ako nanalo.
Isa ra gyud.
Nagalit na ang nanay ko.
Ay, kasayod na minibus Nash.
Nakita mo noon.
Ang saon?
Dapat ana, ana siya.
Ito man. Oh.
Oh, ana.
Eh, ay, duha ra ba na bus ka daghan bus.
Aside. What? Wala, wala, wala.
Pero next, pero next.
Ano?
Go!
Nag-cheer na kasi mong kalaban.
Go, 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 go!
Gi-cheer na kasi.
Okay, three, two, one.
And it's a wrap! Salamat pong muli sa mga nakasama namin mula po dyan sa distrito po ng Agusan del Norte for today's episode of Fun and Entertainment dahil po sa pagbahagi ninyo sa amin ng inyong mga talento at galing.
Salamat po mga kapatid at mga kabrigada. Huwag po natin kalilimutan na i-like at i-share ang ating episode for today. Binabati ko po pala ang mga kapatid at may tungkulin mula sa lokal ng Bangyay, distrito ng Thailand. Hello po to Ka Romeo and Ka Salve Paet, Kasim and Kamari Barnuevo, Ate Michelle Lee Bismanas and family, and hello to Mommy Nelma Maluway, and syempre po, kapatid na Sunny Montales. Congratulations and belated happy birthday po. Magkita-kita po tayo next week, same time, same date, and same channel, only here on C F O Entertainment Today!
C F O Entertainment Today!
C F O, C F O, C F O. Marapat na samahan at lahat ng aktibidad natin dito. Masaya ka na, may kabanalan ka pa.